Hello mga Lodi! Good morning! Ayan, maaga akong nabili ng pangulam ngayon. Dito ako sa Cavite City, Dalahican. Bibili ako ng alimasag. Gusto ni Habi ng alimasag. Gagataan ko. Ayan mga Lodi, ang daming ano dito, alimasag. Ang lalaki, tas ang hipon, tingnan nyo naman. Ayan. Ayan mga Lodi, ayan mga seafood. Talaba. Ito pagkalalaki, oh. Oh. Ayan, bili na kayo. Dito lang yan sa Dalahican mga Lodi. Ayan. Bibili muna ako. Ayan mga Lodi, nabili ko, oh. 220. Gagata ko to. Ayan, gusto-gusto to ni Habi gata. Thank you. Thank you for watching mga Lodi.